Suportado ng liderato ng Kamara ang desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na magpataw ng nationwide price ceilings sa presyo ng bigas. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, napapanahon ang utos ng Pangulo para maprotektahan ang ating mga kababayan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas at panlaban din sa mga magsasamantala sa presyo. Sabi ni Romualdez, hudyat din ito na lalo pang magsipag ang Department of Agriculture, Department of Trade and Industry at Bureau of Customs para maiwasan ang mga hoarding ng iba pang mga produkto. Nangako si Romualdez na kahit may kautusan ng Pangulo, ipagpapatuloy pa rin ng Kamara ang mga pagdinig sa hoarding at price manipulation, hindi lamang sa mga agri-products kundi sa iba pang basic commodities. Sa Executive Order 39 ni Pangulong Marcos at nilagdaan para sa kanya ni Executive Secretary Lucas Bersamin, magpapataw na ng mandated price ceilings sa presyo ng bigas sa buong bansa. Ang presyo ay 41 pesos per kilo sa regular milled rice at 45 pesos per kilo ang price cap. Matatandaan, naglungsad ng mga surprise inspection ang House Speaker kasama ang mga kinatawan ng BOC sa ilang warehouse sa Bulacan at napatunayan na may hoarding. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.